Nang makita ni Celia ang mahabang lista, kumirot ang kanyang puso. Sobrang mahal. Hindi niya maisip na ang kakainin nila ay katumbas ng isang taon niyang sweldo. Iniunat ni Tyson ang kanyang mga braso at ipinulupot ito sa bewang ni Celia. Huwag kang mag-alala. Pera ni Wayne ito. No need to feel bad about it. Nang sandaling iyon, isang lalaki ang sumugod sa restaurant. Nang marinig nito ang sinabi ni Tyson, namula ang mukha nito. My goodness, bakit hindi kayang ingatan ng Diyos ang damdamin ng isang single na katulad ko? Kailangan ba talagang makita ko ang napaka-sweet na eksenang ito? Sabi ni Wayne na parang nagsiselos. Agad na kumalas si Celia sa mga braso ni Tyson nang makita si Wayne. Napagtanto ni Wayne na nasira niya ang romantikong kapaligiran, kaya mabilis niyang sinabing, "Hayaan mong yakapin ka niya. Huwag mo akong pansinin. Hindi madali para kay Mr. Hudson ang umibig sa isang babae. Baka sisihin niya ako mamaya sa pagsira ng date niyo." Dumilim ang mukha ni Tyson. Ngunit nang makita niya ang namumulang mukha ni Celia, ay halos mawala ang kanyang galit. Napaka-cute ng kanyang asawa kapag namumula. Nilingon niya si Wayne at iniabot ang bill. "Bayaran mo ito." Kinuha iyon ni Wayne at sinabing, "Okay, bababa na ako ngayon." Lumingon si Tyson kay Celia at sinabing, "Cel, maghintay ka muna dito. Sasamahan ko lang siya." Nakangiting tumango si Celia at nanatili sa kanyang kinauupuan. Nang sumunod si Tyson sa counter sa ibaba, nakita niyang naswipe na ni Wayne ang card. Nang sandaling makita ni Wayne si Tyson, ay kaagad niyang sinabing, "Inilagay ko na ito sa iyong tab, tulad ng ipinangako mo. Don't go back on your words." Malamig na suminghal si Tyson. "Look at you. I'll transfer 10 times of the amount to your account." Nagbago agad ang ekspresyon ni Wayne. "Talagang kaibigan nga kita. Halika dito. Yayakapin kita bilang pasasalamat." Binigyan siya ni Tyson ng malamig na tingin at sinabi, "Gawin mo kung gusto mong mabugbog kita hanggang mamatay." Ikinaway ni Wayne ang kanyang kamay at mabilis na iniba ang topic. "Seryoso ka ba talaga sa kanya? Balak mo ba talagang tumira sa iisang bahay kasama siya? Ano pa bang inaasahan mong gagawin ko? Sa tingin mo ba nagpakasal lang ako just for fun?"
Napaisip si Wayne saglit. At pagkatapos ay ngumiti siya at sinabi, "Tama, pero nagulat talaga ako. Never kang nagkaroon ng romantic relationship sa kahit sinong babae. Tapos bigla kang nagpakasal." Bumuntong hininga siya bago muling nagsalita. Parang isang pambihirang himala. Akala ko noon ay hindi ka interesado sa mga babae. At may mali sa iyong sexual orientation. Bago matapos ni Wayne ang kanyang mga salita, sumabat si Tyson. Kailangan mong ipagpatuloy ang pag-arte para sa akin. Ang alam niya lang ay ako si Tyson Hudson. At hindi niya alam ang iba kong pagkatao. Sa ngayon, walang nakakaalam ng ibang pagkatao ko maliban sa'yo. Ayokong itago ito kay Sel, pero hindi pa oras para sabihin sa kanya ang totoo. Kung maglakas loob kang maglabas ng anumang impormasyon tungkol sa akin, alam mo ang kahihinatnan. Pagkasabi noon ay muli siyang nagsalita. Tandaan mo, mahirap akong tao ngayon. Ikaw, mahirap. Paano nangyari yon? Hindi talaga maintindihan ni Wayne. Kapag gustong habulin ng mga lalaki ang isang babae, lagi nilang ipinagmamalaki ang kanilang kayamanan sa takot na baka ipagpalit sila sa ibang mayaman. Ngunit ibang-iba si Tyson. Nagpapanggap itong mahirap. Naisip ni Wayne na marahil ito ang espesyal sa mga big shot. Matapos ayusin ang bayarin, sinundan niya si Tyson pabalik sa private room at nataranta sila sa eksena sa loob. Anong ginagawa mo? Inutusan ni Celia ang isang grupo ng mga waiter na ibalot ang mga pagkain na hindi naubos. Nang makita niyang bumalik sina Tyson at Wayne, ngumiti siya at sinabi, "Iuuwi ko ang mga natira." Si Tyson ay hindi nagpakita ng anumang pagkainis at lumapit siya kay Celia. Hinawakan niya ang kamay nito at nagsalita ng may habag sa mga mata. Hindi mo na kailangang iuwi ang mga natira. Dadalhin kita dito sa susunod kung gusto mo kumain. Kinagat ni Celia ang kanyang mga labi at sinabi, "Ang pag-aaksaya ng pagkain ay isang bertud at sobrang mahal dito, kaya hindi na ako babalik dito. Huwag kang mag-alala tungkol sa pera. Sa susunod, hihilingin ko ulit kay Wayne na itreat tayo dito." Tumingin si Tyson kay Wayne at nagbigay ng pahiwatig. Agad namang ngumiti si Wayne at sinabi, "Kung gusto mo kumain ulit dito, pwede kang pumunta kahit anong oras. I-charge mo na lang sa account ko. Masaya ako na i-treat ka." Nahihiyang ibinagayway ni Celia ang kanyang kamay. Hindi ko magagawang istorbohin ka sa lahat ng oras. Hindi naman tumutubo sa puno ang pera mo, okay?
Pagkasabi nito, ipinagpatuloy niya ang paghiling sa mga waiter na ibalot ang mga natirang pagkain para sa kanya. Gusto ni Wayne na muli itong pigilan, ngunit nginitian siya ni Tyson ng isang nakakalokong ngiti. Natigilan si Wayne habang nakatingin sa dalawa. Hindi niya maiwasang mag-isip kung ang problema ay sa kanyang mga mata o sa utak ni Tyson. Ang pinakamisteryosong CEO ng Shemsi Group ay talagang nagpapabalot ng mga natirang pagkain para iuwi kasama ang kanyang asawa. Natuklasan ni Celia na hindi nila maiuwi ang lahat ng natirang pagkain kapag natapos na ang pagbabalot ng mga waiter dahil napakarami nito. Hindi ako sigurado kung papayagan tayo ng taxi driver na magkarga ng ganito karaming food box sa sasakyan. Bumuntong hininga siya ng maraming beses. Nanindigan siya na hindi niya iiwan ang mga natirang pagkain. Ngumisi si Tyson at ipinulupot ang mga braso sa balikat ni Celia. Huwag kang mag-alala, ihahatid tayo ni Wayne. Inaasahan ni Wayne na magpapakita lang siya doon at magbabayad ng bill. Hindi niya inaasahan na isasakay ang dalawa sa kanyang sasakyan. Nang oras na yun, nakaramdam siya ng mali at pagkainis. Hey, bagong-bago ang supercar na iyon. Bakit isasakay mo ang mga tirang pagkain? Alam mo ba na 7 lang ang mga supercar na ito sa planeta? Halos 2 araw pa lang ang nakakalipas mula nang makuha ko ito. Tinatrato ko ito na parang asawa ko. Maging ang nanay ko ay hindi pa nakakaupo dito. May pakiramdam siya na parang delivery boy ang trato sa kanya. Gusto ni Tyson na pasayahin ang kanyang asawa para pinsalain ang itinuturing ni Wayne na asawa. Hindi kailanman ilalagay ni Wayne ang kanyang asawa sa anumang bagay na tulad nito. Gusto ni Wayne na ilabas ang kanyang pagkainis. Ngunit ang matalim na tingin ni Tyson ay nagpatakot sa kanya. Napagtanto niya ng sandaling iyon na hindi mahalaga ang insultuhin ang kanyang itinuturing na asawa. Okay, tutulungan kitang ilagay ang mga pagkain sa loob ng sasakyan. Tumutulo ang malamig na pawis sa kanyang gulugod. Wala siyang magawa tungkol dito. Simula noong bata pa sila, takot na takot na siya kay Tyson. Hiniling ni Tyson sa mga waiter na dalhin ang mga box ng pagkain sa gilid ng sports car. Maingat na isinalansa ni Wayne ang mga kahon. Sa likod na upuan, umupo sina Tyson at Celia. Medyo sumama ang pakiramdam ni Celia nang makita ang problemadong ekspresyon ni Wayne. Pakiusap, tanggapin mo ang paghingi ko ng tawad, Mr. Evans. Pinakain mo kami ng tanghalian at ngayon ay ihahatid mo pa kami. Napaka-generous mo talaga. Maraming salamat sa lahat.
Walang pakialam si Tyson tungkol dito. Matalik ko siyang kaibigan, sir. Ang lahat ng ito ay isang bagay na sabik na sabik niyang gawin. Si Wayne ay sumigaw sa isang pangit na ngiti. Mas sabik akong tulungan ka. Masaya akong gawin ito basta't masaya ka. Si Tyson ay umiibig sa kanyang asawa. Inutusan niya si Wayne na buhatin ang mabibigat na box. Sa harap ni Wayne, ipinakita niya ang pagmamahal sa asawa. Tinapakan ni Wayne ang gas at inactivate ang navigation system. Huminto ang sasakyan sa sangang daan. Naghihintay na maging berde ang signal ng trapiko. Lumingon si Wayne at sinubukang guluhin ang usapan dahil hindi niya matiis ang lambingan ng dalawang tao sa likurang upuan. Napakahina ni Mr. Hudson. Kaya ba niyang pasayahin ka? May kilala akong designer na gumagawa ng mga sex toy. Gusto mo bang ipakilala ko sila sa'yo? Hindi pa nakarinig ng ganoong tahasang wika si Celia. Namula siya at mabilis na iniyuko ang ulo. Ako. Saan siya kukuha ng lakas ng loob para sagutin ang ganoong tanong? Dumilim ang ekspresyon ni Tyson. Kung hindi mo alam ang sasabihin, tumahimik ka. Nagtatampo si Wayne habang nag-iisip. Hindi ba't nagpapanggap si Tyson na mahina ang katawan? Bakit kailangan nitong kumilos na parang mahinang pasyente? Gayong ito naman ay talagang normal. Mula noong bata pa sila, kakaiba na ang kanyang kaibigan. Hanggang sa makarating sila sa bahay, nanatiling awkward ang mood. Inutusan ni Tyson si Celia na gamitin ang susi upang buksan ang pinto. At pagkatapos ay inihatid nila ni Wayne ang mga bagay sa bahay. Tuwang-tuwa si Celia habang nilalagay niya ang mga kahon sa walang laman na refrigerator. Tumayo si Wayne sa tabi ni Celia at tinulungan ito. Ang brilyanteng singsing sa daliri ni Celia, ang pinakamahalagang bagay sa huling auction, sabi ni Wayne sa sarili. Saan mo nakuha ang diamond ring na yan? Dumalo rin siya sa auction at balak niyang bilhin ang singsing na ito bilang regalo sa kaarawan ng kanyang ina. Sa kasamaang palad, hindi niya inaasahan ang isang hindi kilalang bidder na hihigit sa kanya sa hindi kapanipaniwalang presyo. Lumiwanag ang mukha ni Celia na may magandang ngiti. Binigay sa akin ito ng kaibigan mo. Nakangiti itong sumulyap kay Tyson.
Sapat na kay Wayne ang pag-iibigan ng dalawa sa kanyang harapan. Ilang beses niyang kinagat ang gilid ng labi niya at tinitigan si Tyson. Paano maibibigay ni Tyson ang ganoong kamahal na singsing sa isang babae? Pakiramdam niya ay seryoso si Tyson sa babaeng nasa harapan niya sa pagkakataong ito. Hindi niya maiwasang magselos dito. May kamahalan ang diamond ring na ito. Isang graft pink na brilyante ang nakalagay dito. Ang singsing na ito ay nagkakahalaga ng mahigit 100 milyong piso base sa bigat nito. Talagang pinapahalagahan ka ng kaibigan ko. Natakot si Celia at nag-aalangang tinanong si Tyson. Ganun ba talaga kamahal? Kinilabutan siya sa sinabi ni Wayne. Ayon kay Tyson, isa lamang itong rhinestone na hindi masyadong mahalaga. Paano ito magkakahalaga ng mahigit 100 milyong piso? Wala itong gaanong pera matapos maalis sa sambahayan ng Hudson. Paano nito nagawang bumili ng ganoon kamahal na singsing?
Seeing eyes of mine,
Thank you guys for listening and watching.
what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.